Yun, magandang hapon sa inyong lahat mga kahani. At pakita ko lang sa inyo yung nakuha namin ngayong hapon. Ayan. At hindi na tayo nakapag-video mga kahani ng yung ating yung video na dinadala na hindi nababasa yung camera kasi lobat mga kahani, kasi walang kuryente. Kaya hindi tayo nakapag-video. Ayan, may nakuha rin kami mga kahani oh. Taiwan ang tawag namin dito mga kahani. Yung parang karpa rin ang style niya. Ito yung karpa, ito yung Taiwan. Parang yung nasa kwan mga kahani, yung nasa ilog na maliliit na isda, yung million fish, ganun ang style niya. Yan oh. Tapos nakahuli kami ulit ng mga mamaw na dalag mga kani. Grabe, kalalaking dalag. Kaya lang puro patay na. Sarap to sa pang sinabaw mga kani.
Yung ano?
<laughs> Ito nga ang karpa mga kani, mga punggok mga karpa mga kani, dalawa. Dalawa sila, oh, pares na punggok. Pares na maliliit. <laughs> Ang tataba nila mga kani, maliliit pa pero matataba, oh.
Ano yan? Million fish?
Taiwan. Taiwan mga kani, oh, yung pan.
Tawagan ng kulay.
Ang tinatawag namin na basta Taiwan mga kani ang tawag namin dyan. Yan oh. Kakaibang isda. Buhay na buhay pa yan kanina mga kani. Tapos ito yung mga pulahan na isda. Oh, pag buhay na buhay. Kaya lang pag pan namumuti siya. Yan oh. Tapos ito yung largemouth bass mga kani, oh, yung dugong. Yan oh. Dalawang dugong din kami. Yan. Yung dalag ang lalaki mga kani, yun nasa 2 kilo na yun. Tigisang kay ito, mahigit na tigisang kilo yun, 2 kilo yun, malaki na yun. Grabe. Yan oh. Hindi kasi tayo nakapagdala ng video mga kani kasi lubat. May ginagawa kasi yung kuryente rito. Yun naman yung itsura niya mga kani, itong sinasabi kong ano, Taiwan. Oh. Masarap to mga kani sa sinabaw, ay sinabaw sa adobo.
Wala man.
Ulamin yan mga kani. Ayan oh. Ayos. Malalaking biyaya yan para sa amin mga kani.
Pang isda to nan.
Ikukuler mga kani kasi wala pang bukas natin ititinda.
Pang isda to nan.
Yan. Thank you Lord. At may pang-ulam. Kahit pa paano. Ito, sasarap na tilapia ito mga kani. Oh. Buhay na buhay. Ito, ang buhay na buhay talaga. Oo. Ayos. Biyaya na naman yung mga kani. Wala nang tigil yung ulan.
Masarap yan pang adobo, yung Taiwan mga kahani. Ayos.